O, paano na tayo?
Kara?
Ba mo dito?
Akala ko kaya kitang iwan. Na kaya kitang burahin sa alaala ko. Pero hindi ko kaya.
Tapos na. Carl, tapos na tayo. Kinalimutan na kita.
Mahal na mahal kita, Kara. Hindi nagbabago yun.
Hindi na kita mahal. Rafa, tara na.
Sandali lang.
Bitawan mo nga si Kara! Bitawan mo siya! Hindi mo ba siya narinig? Hindi ka na niya mahal. Bakit ba ang kulit-kulit mo?
Dahil hindi ako naniniwala sa kaibigan mo. Inamin ko. Naduwag ako. Natakot ako na usigin ang konsensya ko. Mali ang ginawa kong paglalayo ko sa'yo. Saka mali din ang pagsisisi ko sa mga magulang mo sa nangyari sa ate ko. Nagmahal lang naman ang ate ko eh. Pero nagmahal din ang mga magulang mo. Siguro nga may mga tao na hindi para sa isa't isa.
Gaya natin.
Hindi gaya natin. Hindi gaya natin. Mahal mo ako. At mahal na mahal kita. Kara, hindi hindi kita iiwan. Parang magkapareho pala si Elizabeth tsaka yung asawa ng nanay mo, no?
Naku, sinabi mo pa. Baliw pala yun. Akala ko pa naman din kung sinong matino.
Kawawa naman si Inay.
Di pa nga nakakatulog yan si Kara mula kagabi. Kasi nag-aalala kay Aling Angela.
Hayaan mo, hahanapin natin nanay mo. Magkikita at magkakasama kayong muli. Pangako yan.